Sa isang matagumpay na district-wide induction ceremony, 75 Master Guide Trainees ang opisyal na kinilala at itinalaga para sa mas malawak na ministeryo. Dinaluhan ito ng mga miyembro ng iglesia, pamilya at invested Master Guides bilang patunay ng kanilang suporta at panalangin para sa patuloy na paglilingkod ng mga bagong inductees. Ang kaganapang ito nasa balitang may pag-asa ni Joana May Manuel.
Isinagawa ang District-wide Master Guide Induction sa San Jose Seventh-day Adventist Church na may temang Ignite to Unite, Following Jesus' Footsteps. Isinagawa ang isang induction ceremony sa San Jose Seventh-day Adventist Church bilang simbolo ng pagsisimula ng panibagong Master Guide class. Naging tagapagsalita rito ang Mindoro Island Youth Director na si Pastor Neftali Fofue.
Ang Pathfinder Training ay isa sa mga paglilingkod ng Adventist Youth Ministries para linangin, hubugin, sanayin ang ating mga kabataan sa paglilingkod, sa pangunguna sa ating church at paghatid ng mabuting balita sa iba't ibang lugar, lalong-lalo na dito sa ating misyon sa Mindoro Island Mission.
Sa pangunguna ng South Occidental Mindoroan Pathfinder Director na si Mark Maynard Talenio ay 75 na mga trainees ang nakilahok mula sa iba't ibang distrito ng iglesia.
Ang reason ko po kung bakit ako sumali sa Master Guide is ma-enhance yung ability ko at magkaroon ako ng karanasan na magkaroon ng paglilingkod sa Panginoon at magkaroon ng mga camping sites o mga skills ko na mapaunlad pa lalo.
Ang in-expect ko pong matutunan ko sa Master Guide na to ay kung paano po maging matatag yung loob ko, lalo na about po sa kay Lord na kung paano pong maging matibay yung relasyon ko sa Kanya at yun nga po, kung paano pong maging matibay yung sarili ko, tulad po ng ang mga hinaharap pa po na ititraining ko. Doon po masusubok yung loob ng isang tao, yung loob ko po kung paano po ako maging matibay.
Sa kabuuan, ang hiling ng bawat isa ay patuloy silang manatiling buo at pursigido na maging kawani sa paglilingkod sa Diyos. Layunin maghatid ng balitang mayroong pag-asa, Joana May Manuel nag-uulat para sa Hope Today and PUC News.